Yan, nagpakuha po ako ng kawayan. Yan, ito na lang po yung natira. Mahaba po yan. Kasi papalitan po natin yung ating higaan ng ating kambing. So, ito po yan. Kanina ho kasi umuulan. Kaya ayan oh, basa. Bahang-baha din eh. Ayan. Aray, pinutol ko pa ganyan ang kawayan. Tapos, hinati ko sila sa lima. Ayan, ganyan. Tapos, kinayas ko pa ho yan. Yan. Tinanggal yung mga nasa gilid-gilid. Tapos, medyo pinantay yung nasa gitna. Mga ano po yan kasi, ano. Hindi mapapakuan. Hindi mapapakuan ng ayos. So, umulan ho. Ayan. Kaya ho dito ay, ayan, maputik. Tapos, ayan. Ito ho yung kulungan ng aming kambing. At yun yung dati niyang ano, sapin. Ayan, yung pinaka, yung nasa ibabaw ho nitong katreng ito, ay nadudulas ang aking kambing. Saka yung pupo nila ay, syempre, wala hong butas. Eh di nasa ibabaw. Pag sila natutulog, eh, nahihigaan nila yung kanilang mga, ano, pupo. Eh di ngayon, eh, pito, yan. Pinalitan ko siya nito. Yan. Bini, eh, medyo pag tumae, eh, diretso na sa ilalim. At sa ilalim na lang magwawalis. Eh, medyo humadumi pa at umulan kanina. Kalalabas lang ng kambing. Di pa ako nakapaglinis. Eh, sinimulan ko muna ari bago ako maglinis. At baka mamaya umulan na naman. Eh, gusto ko ngayon, eh, ari, kahit ganarit, ano pa, hindi pa medyo tuyo yung kawayan, eh, ikinabit ko na. At ako'y naaawa lagi na nadudulas. Hindi, dahan-dahan na lang ang pagpapako para hindi mag-crack ang kawayan. Ayan. Matatapos na ho yan. Ito na lang. Kunti na lang. Ayan.
Tapos, ay, puputulin pa ho yun doon sa dulo. Yan. Lalagariin ko pa yan. Yan. Okay na. Pwede na. Hindi, ayos na. Ay. Pagod ah. Yes. Ang output po ng ating ginawang higaan ng kambing. Ayan. Okay na. Mas maganda ho na ang kanilang tungtungan ay kawayan. Ang pinakasahig ay kawayan. Komportable. Yung pupo nila iyo, diretso doon sa ilalim. Di gaya doon sa dati na nahihigaan nila. Pati pupo nila. Di ayos. Saan punta?